Hello, mga mi! So ngayon nga yung araw na gaganapin ng first communion ng anak ko, mga mi. So nandito na nga kami ngayon sa simbahan, mga mi. So ayan, for the lakad-lakad na sila kasi nga papasok na sila doon sa mismong simbahan kasi nga ay mag start na. So ngayon nga ay lumabas muna ako saglit at ako'y maglalaro muna ng ganda-gandahan at sarap-sarapan muna for today's video. Yun nga, at ako'y naiinip doon. Sabi ko ay ang tagal-tagal mag-start. Marami pa nga inaayos, mga mi, kasi para mamaya pagdating ni Father is okay na lahat, dire-diretso na ang pagmimisa ni Father mamaya. So yun na nga, mga mi, naglalakad ako dito kahit mainit, deadma lang kasi nga naglalaro ako ng ganda-gandahan at sarap-sarapan. Yun, char lang, mga mi. So yun na nga, mga mi, papasok na ako dyan kasi parang mag start na nga. At ito na nga ang nakita ko, mga mi, pagpasok ko nga is maayos na ang lahat-lahat. Nakakatuwa naman itong mga batang to. At salamat po, mga sisters po, sa mga nag-assist po at paggabay po sa aming mga anak sa pag-aayos po sa kanila. Natatawa nga ako dyan kasi ang bawat sermon ni Father, mga mi, nakatingin ng anak ko sa akin. Ewan ko ba at baka sabihin niya is natatamaan ako. No, hindi ako natatamaan sa sermon ni Father. Char lang. So, yun na nga, sa totoo lang, mga mi, natatamaan talaga ako sa mga sinasabi ni Father kasi nga nanenermon na siya, mga mi. Ewan ko ba, baka ako yung topic niya. Charot lang. So, ang ganda kasi ng mga sinasabi ni Father. So, talagang tatagos at tatagos sa puso mo. Yun talaga ang masarap doon. Mga mi, baka sabihin nyo kasi hindi ako nakikinig sa sermon ni Father. Ito nga yung mga isa sa mga sinasabi ni Father na kapag nag-aaway daw kayong mag-asawa, ay huwag nyo ipapakita sa inyong mga anak para hindi dalhin ng mga anak sa paglaki. O, ayan, di ba? Ang ganda. Or para hindi maapektuhan ang mga bata sa basta yun yung, mga mi. Nakalimutan ko pala. <laughs> Habang ang tinitingnan ko dyan yung anak ko, mga mi, na parang naiiyak-iyak ako kasi nga sabi ko, ang laki-laki niya na, parang kailan lang kasi is nagtatakbo-takbo lang siya, ang liit-liit niya pa. Pero ngayon, sus ko, siya na magdedesisyon ng kung ano susuotin niya, siya na ang poporma para sa sarili niya, mga mi. Tsaka, mi, napapagastos na rin ako sa paglagay-lagay niya ng mga buhok sa buhok niya dyan. Yun na nga, okay lang yun, mga mi, kasi nga sabi ko, ay nakikita ko naman na yun ang kasiyahan niya, mga mi, sa maliliit na bagay. So yun na nga, at nagpo-post pa nga dito, o sabi ko, stolen siya at hindi naman naging stolen, mga mi. So yun na nga, mga mi, at ako'y natutuwa talaga sa kanya dyan at natututo na siyang magdasal at nakikilala niya ang Panginoon.